Nagbungkal nga ako ng isang puno ng kamoteng kahoy at ito na nga ang aking nilaga kinaumagahan at isinabay ko sa isang mainit na kape. Good morning! Isang magandang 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 umaga mga kaagom. Nagbabalik ulit ng inyong nag-iisang Eredera. And for today's video mga kaagom, samahan niyo akong magbugal ng isang puno ng kamoteng kahoy. Hapon na nga dyan ang magdesisyon akong ilipat itong isang puno ng kamoteng kahoy doon sa kabila dahil ito nga ay nakakasagabal dito sa aking dinadaanan. Last year ko nga lang tinanim tong kamoteng kahoy na ito mga kaagom, kaya hindi ako sure kung mayroon nga bang bunga or wala. At nang binungkal ko nga mga kaagom ay tuwang-tuwa nga ako dyan, kahit hindi masyadong malalaki ay at least may nakuha ako dito sa bunga ng kamoteng kahoy.
Yehey!
five thirty pa nga lang dyan ng umaga mga kaagom ay gising na ako upang malinisan ko na itong mga bunga ng kamoteng kahoy at ito ay aking ilalaga na mamaya doon sa Hacienda Gabriela. Medyo mabilis nga lang ako sa pagbabalat ng mga kaagom dahil itong mga nakuha kong kamoteng kahoy ay medyo mura pa kaya mabilis lang siyang balatan. At na matapos ko ng balatan at hugasan itong kamoteng kahoy mga kaagom ay kinuha ko na itong basket at pinaglalagay ko na dyan yung mga gamit na gagamitin ko doon sa Hacienda Gabriela. Pagkakakuha ko nga dyan mga kaagom ay agad-agad na akong umalis. Mga six A M na yan ng umaga. Kaya medyo madilim-dilim pa. Pagkarating ko nga dito mga kaagom ay pinatong ko lang tong dala-dala ko dito sa may troso at nag-umpisa na ako dyan sa pagluluto. Kinuha ko nga lang itong mga bato na ginamit natin last time doon sa ating pinagsigaan at magsisiga tayo ngayon dito sa pinagputulan ng akasya. Ayan, para mamatay yung akasya at makapagpunla ako ulit ng panibagong puno. Hindi nga basta itong gagamitin kong kahoy mga kaagom dahil yan ay nililim ko kahapon bago ako umalis dito sa hacienda dahil alam kong uulan. Ayan, so nag-umpisa na akong ilagay dito, dito yung tubig mga kaagom dito sa may kaserola at isinalang ko na yan dito sa aking pinasiga. At habang nilalagay ko dyan yung mga kamoteng kahoy mga kaagom ay nagdidilig naman ako dito sa mga tanim kong okra. Medyo maliliit pa nga lang itong mga tanim kong okra kaya dinidiligan ko para nang sa ganun ay makasipsip ng tubig yung maliliit niyang ugat. Sa pagtatanim ng gulay mga kaagom ay kailangan tiyagaan lang talaga dahil kung wala kang tiyaga, walang gulay. Bumalik nga ako saglit dito sa nilulutong kong kamote kahoy mga kaagom para tignan-tignan kung luto na ba o hindi pa. Pero hindi pa yan luto kaya ayan, bumalik muna ako sa pagdidilig. Sunod ko namang diniligan mga kaagom ay itong mga tanim kong sitaw. Tumubo na kasi dyan yung tanim kong sitaw at kailangan talaga dyan ay madiligan dahil medyo dry nga itong lupa para nang sa ganun ay makasipsip yung mga maliliit niyang ugat ng tubig. Sinabay ko na ding diligan dyan mga kaagom itong talong at yung tanim kong upo. Fast forward nga tayo dyan mga kaagom ay luto na itong nilalaga kong kamoteng kahoy kaya hinango ko na ito at nilagay ko dito sa babasaging plato.
Hindi nga gaanong karamihan itong nilaga kong kamoteng kahoy mga kaagom, pero ito ay sobra nga sa akin kaya yung sobra ay binigay ko doon sa mga pamangkin ko. Sunod ko na nga isinangalang dyan mga kaagom itong ipapainit kong tubig para nang sa ganun ay makapagkape na nga. Mabilis nga lang kumulo dyan yung pinapakulo kong tubig mga kaagom dahil isang baso lang naman ito.
Ako.
Kaya ito, hinango ko na at nilagay ko dito sa aking tasa. Tapos nilagay ko na dyan dyan yung three in one coffee. Huy! Ang O A! Tapos hinalo-halo ko na at tada! Ayan, dito tayo ngayon magkakape sa Haciendagabriella with nilagang kamoteng kahoy. May dala-dala nga ako dyan mga kaagom na asukal na brown at dyan ko nga sinawsaw itong nilagang kamoteng kahoy. Habang kumakain at humihigop ng mainit na kape, naglalakad-lakad nga ako dyan mga kaagom para makapag-isip pa ako ng mga gagawin. At nang matapos na nga ako dyan mga kaagom ay niligpit ko na rin yung mga ginamit ko at saka umuwi na rin ako. So yun lang for today's video. Thank you for watching!